Dede kan tadi kung kamay da niya ada igsusugba. May igsusugba hindi kong. An era floating hinubasan. Paano it? Batang kadamo pa man isda. Galunggong. Nakadakop na di kong hinggalunggong mga idol. Ang galunggong ate ihawon. Kadamo pa mawara man kabuguyan dida. Ambot ko mayat mapok. Mapod.
Kanya kakaon.
Ba pinasok ma. Bakantit mga cottage. Adton mga tutong nagswi-swimming.
Kay puita ato pamaan na ako ang kubra.
Manakubra. Mura mga nang charge maupay.
Ano na hindi
So yadto na isinalang naan ihawan.
Abi panulay. Kaya asin.
Kekelawan tanan isinalang nga.
Kita nakuan.
Ano, anim lisik.
Pano
<laughs> Kunina nagalit it pag-asin na may matuyong hin lemon ada.
Ada. Ora to surong ni no pan may
Ora ang gahitin aliado ilado mga anit.
Sulod. Nabot niyan. Binubo kami talod ko.
Gagamitin.
Ato na ako ang baryo.
<laughs> So ayan guys, luto na ang inihaw. Umuusok-usok na.